Boss, di ba nung nakaraan tinalo mo ako sa mini arcade na basketball? Baka this time pwede naman nang bumawi sa'yo. Pero dito naman sa ano, standard height.
Medyo mahirapan ako dyan, boss.
Ayun talaga, pag tinalo mo ako, idol na kita.
Medyo mahirapan ako yung standard dyan eh.
Ayun nga yung challenge eh.
Pero bigyan mo muna ako ng isang magandang dahilan kapag matalo kita, ano magiging consequence.
Sige boss, ganito na lang. Kapag nanalo ka, susundin ko lahat ng utos mo dito sa loob ng mall.
O sige.
Eh ikaw naman, paano kapag tinalo kita?
O sige, pag manalo ka na lang, bibigyan na lang kita ng 1,000. Okay lang sa'yo yun.
<laughs> Okay na okay sa akin yan. Tatalunin kita.
Pinipilit tayo guys eh.
<laughs>
Pero yung utos ko sa'yo, papahirapan kita ha. Okay lang.
Oo, sige.
O sige, game.
Oh, loob na.
Baka naman dayain mo na naman ako niyan. Katulad ng ginagawa-gawa mo sa akin nung ano, pinapalpal mo ako.
Hindi, kapag pagtapos ng turn mo, papanoorin na lang kita. Ito na, nagpapalit na akong token, oh.
O sige. Sige na, mauna ka na.
Oh.
Naka-play na? Good luck sa'yo ha. Yari, nadali tayo sa standard na court. Natalo ko siya sa court na ano lang eh, maliit lang eh. Naku, galing ah.
40 lang. 40 lang.
Naka 40 points lang siya. Pasensya ka na kasi hindi kita pagbibigyan dito, tol.
Galingan mo muna, talunin mo muna ako.
Kuha mo na wallet ko, tol.
<laughs> Wala, talo na agad. Wala yan, pag ganyan. Hirap niyan, pag ganyan. Tulungan kita. Para mahabol mo yung score ko.
Ilan ba yung score mo?
40. Ano, gusto mo pa umisa? Banse? Ha?
<laughs> May wallet ko.
Pagbibigyan kita.
Ano eh. Medyo hirap ako dito ah.
Ha? Talaga.
Awa ka naman, boss.
Ano, panalo tayo. Tinalo natin siya. Oh, ito na, sukli mo.
<laughs>
Talo ka na.
Bawi na lang tayo sa susunod sa medyo maikling ano lang, maikling court.